Nagbabadyang martial law. Ito ang naging usap-usapan ngayon matapos tanggalin si Vice President Inday Sara Duterte bilang bahagi ng National Security Council. At bukod kay Vice President Inday Sara Duterte, tinanggal din bilang miyembro ng ating National Security Council ang mga dati nang naging Pangulo tulad ni Joseph Ejercito Estrada, Gloria Macapagal Arroyo at Rodrigo Roa Duterte. Atin pong bantayan ang ating demokrasya, atin pong bantayan ang ating kalayaan. Let us help each other to uphold, protect, and defend our Constitution. Huwag na nating hayaang bumalik muli ang madilim na bahagi ng ating kasaysayan dala nung P D ten eighty-one, yung tinatawag nating deklarasyon ng martial law. Ngayon naman, ang Executive Order eighty-one kung saan nareorganisa ang National Security Council.
Attorney Vic Rodriguez, Attorney Vic Rodriguez, Senador ng sambayanang.